Good morning everyone. Advance Happy New Year sa lahat. Ayan, kumusta kayo dyan? Kumusta kayo dyan sa Pilipinas? Dito sa Saudi okay lang kahit ganito ang nangyayari. Kumakain pa rin. Kumakain pa rin ng tatlong beses. Mahirap talaga ang buhay ngayon. Hindi pa rin makauwi. Mag twenty twenty-four na, hindi pa rin nakakauwi ng Pinas. Five months na ako naghihintay dito ng ano, ng aking exit. Buhay O F W talaga, buhay abroad, buhay Saudi. Yan, ang hirap ng nangyari. Five months ang nakatingga dito sa aming kampo. Kaya batiin ko na lang kayo ng ano, Happy New Year. Happy New Year sa inyong lahat mga kaibigan at kamag-anak ko dyan. Happy New Year sa inyong lahat. Sana'y maganda ang pasok ng New Year sa atin. Maging masagana ang ating bagong taon. Yan. Yun lang po. Happy New Year sa lahat. Sa buong mundo, Happy New Year sa inyong lahat. God bless.